Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Naomi Vallejos at ako ang huling magtatalakay sa karugtong ng paksang itinalakay natin kahapon lang. Bago ko formal na sisimulan ang aking paksang tatalakayin ngayon, ay may inihanda ako ditong mga litrato at subukan niyong tukuyin or bigyang pansin kung ano ang paksang tatalakayin ko ngayon. Ngayon, sa napansin niyo, ano nga ba ang mga larawan na ididikit ko dito? May mga ideya ba kayo kung ano ito? Sino ang may ideya? Tama! Ang paksang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa pamantayan ng pag-i-score sa paghatol ng panalo sa debate o sa debate. May mga ideya ba kayo kung ano ang pamantayan? Wala? Ngayon ay pag-uusapan natin ang pamamantayan sa pagdedebate. Mayroong apat na pamantayan sa pag-i-score sa paghatol ng panalo sa debate. Ang una ay ang paglalahad ng katibayan. Ano nga ba ang meron sa paglalahad ng katibayan? Bakit malaki ang porsyento niya dito? Ang paglalahad ng katibayan ay ang mga debater ay dapat na magpakita ng kakayahang magbigay ng mga matibay na patunay para sa kanilang mga posisyon at mabatid kung paano ito ipaliwanag sa paraang madaling maunawaan ng mga tagapakinig at mga hukom. Dito, kaya malaki ang porsyento dito kasi ang mga debater dito ay dito nila naibigay nila ng Kanilang mga sinasalita sa kanilang pagdidebate. Maaaring ang mga debater dito ay, halimbawa, gumagamit sila ng mga kagaya ng mga legal na katibayan or mga Republic Act para maunawaan ng mga hukom o sa mga tagapakinig ang kanilang inilalahad sa kanilang mga posisyon. Dumako naman tayo sa pangalawa. Ang pangalawa ay ang pagtatanong, pangangatwiran at panunuligsa. Dito sa pangalawa ay may 30% na pag-score. Dahil dito, ang mga debater ay dapat na magpakita ng kakayahang magpatunay ng kanilang mga argumento at mabatid kung paano ito ipagtanggol laban sa mga kontra-argumento. Sa pamamagitan ng pagtatanong ay mayroon tayong makukuhang pagtatanggol o mahalagang mga pangangatwiran laban sa iyong kontra-argumento. At ang panunuligsa ay ang mga debater ay dapat na magpapakita ng kakayahang magbigay ng malakas na panunuligsa sa mga argumento ng kalaban. Ito ay nangangailangan ng malalim na pag-unawa sa paksa at ang kakayahang mag-isip ng mabilis at malikhain. At dumako naman tayo sa pangatlo. Ang pangatlo ay ang pagbigkas. Ang pagbigkas ay may 20% na pag-i-score. Sa pagbibigkas, ang paraan ng pagbigkas ay mahalaga rin. Ang mga debater ay may dapat na magpakita ng kakayahang magbigkas ng malinaw at may kumpiyansa at gamitin ang kanilang boses upang hikayatin at maengganyo ang mga tagapakinig. Sa pagbigkas ay maaaring ito ay dapat malakas ang iyong boses dahil mayroong mga tagapakinig or ang mga hukom ay hindi makaintindi ng maayos. Kaya importante ang pagbigkas ng malakas dahil baka meron silang hindi maunawaan sa iyong paghahatid ng iyong mga sinasabi. At ang tagapakinig naman para Para maintindihan nila ng maigi ang inyong paglalaban sa iyong mga posisyon. Huling pamantayan ay ang kilos sa entablado. Bakit kaya mahalaga ang kilos sa entablado? May mga ideya pa kayo dyan? Dito sa kilos ng entablado ay may 10%. Ang kilos sa entablado, ang presensya sa entablado ay ang kakayahang makipag-ugnayan sa mga tagapakinig ay isa pang mahalagang aspeto. Ang mga debater ay dapat na magpakita ng kumpiyansa, kahusayan sa pagkilos at kakayahang makipag-ugnayan sa mga tagapakinig sa isang positibo at makapangyarihang paraan. Dito sa pagkilos sa entablado, dito makikita ng mga hukom o mga tao na ikaw ay may kakayahang maipakita ang iyong pangangatwiran laban sa iyong posisyon. Dito nila malalaman na ikaw ay hindi kinakabahan at meron kang, ano ba yun? O para ipaglaban at ang iyong pangangatwiran sa iyong kontra-argumento. Dito, mapapakita mo ang iyong kahusayan sa iyong <laughs> pagde-debate. At ang kabuuang total nito ay 100%. 40, 30, 20, at 10% at the total of 100%. So, ayun lang po ang pamantayan sa pag-i-score sa paghatol sa panalo ng debate. Wala na ba kayong mga katanungan dyan? Naintindihan niyo ba ang pamantayan sa pag-score sa paghatol ng panalo sa debate? Kung wala na, ay meron ako ditong inihandang gawain. Hindi ito pagsulit, ngunit ito ay isang takdang aralin. At kailangan nyo itong ipasa ngayong Lunes.
Basahin ang panoto para maintindihan ng lahat. At yun lang po ang aking paksang tatalakay ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat.